Kaya good luck sa inyo. Top 7 answers are on the board. Ano ang pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto? Go. Johaira.
Kumanta?
Magaling. Ginagawa mo ba yun, Johaira?
Paminsan-minsan po, ganun.
Ha?
Sing and dance po sa CR.
Sabi po niya kumanta, totoo naman yan. Pwede sa CR. Minsan nga, mas maganda pa pag sa CR, gumaganda yung boses. At sa kwarto. Johaira, pass or play?
Laban!
Laban! Okay, let's play. Round 2. Team Jackie, pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto, Ariel.
Mag-ahit.
Mag-ahit. <laughs> Mag-ahit. Lalo na yung mga lalaki. Diba? Yeah. Pwede naman. May salamin naman sa kwarto. O, di ba? O, balbas. O, mag-ahit. O. Cole. Call for Nicole.
Yeah.
Ah, anong pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto?
Mag-ayos.
Mag-ayos ng sarili, ng katawan. Of course. Nandyan ba ang pag-aayos? Jackie, anong pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto?
Mag-cellphone.
Wow. Nandyan ba mag-cellphone? Yep. Johaira, pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto?
Syempre may kumanta, sumayaw! Sumayaw, sumayaw.
Sinabi mo nga kanina yun, song and dance. Tama naman, di ba? Sabi mo, kumanta na, ito sasayaw na rin. Ha?
Andyan yan!
Ha?
Andyan yan!
Andyan yan. Basta sabi mo nandyan yan. Pero paano kung wala nung mga yan? Hindi, alam ko based from experience kaya nandyan yan. Right, Johaira? Sumayaw. Ariel, pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto.
Tumambay?
Tumambay lang, di ba? Lalo na siguro kung yung banyo mo may aircon. Bakit hindi, di ba? Tumambay. Wala. Team Sean, Huddle. Cole, anong pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto?
Magmukmok.
Oh, kung pwedeng tumambay.
Diba, pag umiiyak kasi, minsan ako sa CR. Uy, umiyak.
Tsaka yung mga nagwo-walling, di ba, sa pelikula, sa banyo madalas nangyayari yun.
Yes! Oh, sinasabay sa tubig ang luha.
<laughs> Magmukmok! Wala. Juby, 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 pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto?
Magbihis, Kuya Dong!
Magbihes. Ayan.
Maglinis!
Maglinis, Ina.
Magsuklay.
Wow, iba-iba. Sean, ano kaya sa'yo? Isa lang tamang sagot ang kailangan natin. Pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto.
Doon ako susagot ni Arian, maglinis!
Maglinis! Tama kaya sagot nila. Kung tama yung makukuha nila ang round na ito. Survey says, maglinis!
Ano ba yung hindi natin nakuha ang sagot? Everybody, number 3, please. And number 2.